Yon, good morning mga ka-fishing. Nandito tayo ngayon sa Hulo. Yan, tayo ay mamimingwit. Welcome to my YouTube channel. Bali, ngayon lang uli tayo makapag-fishing. Ngayon lang uli kasi medyo maganda-ganda ng ating pakiramdam. At nagkasakit tayo ng matagal na panahon. Kaya hindi tayo nakakapag-vlog sa mga ano, abang-abangan niyo yung pag-uwi ko ng province sa Bicol at doon tayo mamimingwit sa laot. Subukan natin yung pantrolling natin na bagong bili. Yan, dito nga pala tayo sa ano. Ito, ang daming namimingwit. May mga huli na sila. Ayan. May mga nahuli nila. Meron na silang nahuli. Yan si Boss Noel. Boss Noel, good morning, Boss Noel. Good morning. Boss, good morning, good morning.
Good morning.
Siyempre, ating barangay captain.
<laughs>
Boss Obet, good morning!
Yung owner, yung driver tsaka yung pasahero sa harap, hindi mababasa.
Hey.
Yung pasahero sa likod,
Ah, ito lang kami dito. Punta na kayo. O, konti pa lang kami rito.
<laughs> Ito yung Boss Tatay. Good morning. <laughs> Boss Ed, isang kawi-kawi naman dyan. Galingan mo ha.
Wala naman may order na bingwit eh.
Ay, ito yung ating ano. Ay, ito nga pala yung ano, ibebentang reel at saka rod.
Yan maganda. Yan magandang balita ng Panginoon. <laughs>
Sige, may setup na tayo rito. Meron na nga pala tayong setup. Ayan. Abang-abangan nyo yung ating paglalatag. Ayan. At balikan ko kayo, magpapain lang ako.
Dumadaan din yung
Yan si Sir, si Boss Eli, nagbebenta yan dito ng mga tingga, taga.
Buy one, buy two, take one.
3.20 lang, tatlong balot, 50 lang. O, lalaki.
<laughs> Wag mo po ako umaga.
Ay, nakalatag na tayo. Ay, nakahuli oh. Fish on. Madali na siya. Pagpasensya niyo na, wala sa body natin yung camera natin.
O, floater 20 oh. O, floater 20.
Tapos yung floater niya nga pala, 5 piso lang isa.
Ito 20 floater.
Hanapin niyo lang si Boss Eli, 5 piso isang floater.
20 floater, 20. 20 floater.
Kay puta sa dulo yan, di mawawala tinggamo.
Wala, wala, wala. Wala.
Wala kumakagat sa atin, masyadong mababaw. Takot magait.
Uy, ano?
Istorbo talaga tong pamimingwit na to, no?
Wala. Ayun, wala pang kumakagat mga master. Mga kabising, wala pang kumakagat. Medyo malabo tubig natin ngayon, parang Kopiko Brown. Kasing kulay ng Kopiko Brown. Wala pang kumakagat talaga. Hindi na yata ako marunong mamingwit. Ayan mga master, magpapain tayo ng ano, mga kapishing. Papain tayo ng bulate. Hindi pa tayo nakakahuli. Parang hindi na yata tayo kilala ng ano. <laughs> Hindi na tayo marunong manghuli. Ayun, ilalatag na natin. Yun oh. Ayos, ganda ng hagis. May kumikibit naman kaya hindi talaga mahuli. Ayun, huli sa kanya. Ayun oh. Ayun, nakakalubog pa, hindi pa nakaangat. Ayun oh. Ayun oh. Oh, di ba? Oh. Fish on. Wala talaga. Lipat natin. Meron yan. Sabi nga nila, pag may tiyaga, may tilapia. Di ba? Pag may tiyaga, may tilapia. Yan lang yan. Ayun oh, huli oh. Oh. Oh.
Ayop talaga.
Huli talaga. Ang galing.
Ayoko na, naiingit lang ako. May biwas eh.
<laughs> Sumpain.
Yo, marami kang pamain.
Hindi, may kumakagat. May kumakagat. Higupin mo na. Wala, di naabot.
Nahuli.
Nahuli. Dagdagan natin ng pain. Yun, may kumakagat. May kumakagat, mga master. Yun, ay maliit. Ay, fish on tayo, fish on. Ayun, oh. Ah, pwede na to, pwede na to, daing. Oh. Stand kay Boss Ed. Nakadali na rin ako, di na rin ako na zero. Pangdaing to, Boss Ed. Ha? Boss Ed, pwede na to. Sarap kaya yung babad sa ano, suka. Kuha tayo spaghetti. Spaghetti, papain natin spaghetti. Marami ka na ah. Dami na, marami na, mga 10 piraso na yan.
Kay Jojo, si Jojo nakahuli niyan.
Ah, kay Jojo. Yung iba?
Oo.
Nasimula na ng isa, tuloy-tuloy na to. Yun mga master, ay magdadalag muna tayo ito. Nag-set up tayo ng ano, ng pangdalag. Ayan. Ayan, testing uli natin dito sa ano kung makakahuli tayo ng dalag.
Yan. Tayo. Dadalag tayo. Sabi kasi nila daw, bawal na raw dito dumaan eh. Dadaan lang naman tayo, mamimingwit eh. Hindi naman tayo mangingialam ng mga gamit nila dyan. Yun. Kung naalala nyo, ito dating pesto. Ito dating spot ko nung nagdadalag ako dito. Yung nag-ahunting tayo ng mga dalag dito sa tabing ilog. Nung napanood nyo yung mga dati nating mga upload. Yan. Dala ko yung bag. Yan, oh, unang hagis natin. Unang hagis natin mga kapising. Yan. Sana makachamba tayo ng dalag. Masyadong malakas ang agos. Masyadong malakas ang agos. Lakas ang agos. Boss Ed. Ay no.
Ayun, sabit.
<laughs> Sabi. Takbo tayo, mawasabitan tayo sa tainga. <laughs> Hindi tayo. Parang hindi tayo nakakasagabal. Ay nga pala, si Boss Bobby. Nasa kabila, nag-iisa. Wow! Sablay.
Yun, nakahuli si Boss Johnny, oh. Kaway-kaway muna bago may pasok sa plastic. <laughs> Nahuli. Wala, tumigil tayo sa pagdadalag kasi wala talaga, ayaw kumagat. Dito na lang tayo sa taas. Panoorin na lang natin yung mga dito. Nagtitilapia. Oo nga eh. Hindi, wag.
Chris, malaki na sinasahod niyo.
Papanood na yan.
Meron doon natitira, 1 metro. Nakakakuha pa ako ng bulate doon.
Dami namimingwit dito. Oh. Ayun, huli oh. Oh, good size. Good size talaga oh. <laughs>
Meron niya, marami yan.
Yan daw yung ano eh, prito tapos gata. Wow, sarap yan ah. Prito tapos gata na may pichay, kamatis. No? Tapos paghugas, sila musa ng stick kape. Ah, stick kape. Fish on, master. Manggugulo na lang ako dun. Manggugulo na lang ako dun sa dulo. Guguluhin ko yung mga matatanda dun. Guguluhin ko yung mga matatanda ron, no? Wala akong mahuling dalag. Nagdadalag ako. Gusto ko sana magtilapia, kaya lang talagang kulang na kulang sa pain. Wala kasi yung nagbebenta dito ng bulate. Talagang ano, kailangan talaga dito. Bulate talaga ang kailangan dito sa ano, sa tabing ilog. Kasi pinapamain talaga rito eh. Bulate. Bulating generic. Ayan. At maya-maya, bibiyaya rin tayo sa Panda. Lalaki ng dalag, oh, yun, oh. Lakas pumasag, pero talagang ayaw kumagat eh. Ayaw kumagat talaga eh. So, tingnan natin kung may nahuli na to si Boss Totoy. Ano boss, may nahuli na ba? Ha?
Walang mahuli.
Wala pang mahuli. Ayun kaya ang isa. Yan si Boss Sige. Alam ko ito, marami ito nahuli eh. Kaya na pa ito nag-aangat eh. Marami na ba, boss?
Huli.
Oo. Ayan oh. Ay, marami na pala eh. Marami na sa loob. Ito pa oh. Kawala.
Wala ka mula, Titi!
Ito, bulate ang kailangan dito eh.
Yan, uri lang naman.
<laughs> Uri lang naman, walang bulate.
Ayun, si San Miguel, nasa kabila.
Ayun o.
Nakalimutan ko sabi sa akin.
Bulate ang kailangan talaga. Wala kang bulate dyan?
Tignan mo, kakasya sa atin muna ako.
Dalawang piraso?
Kaya, kuha ka.
Wala nga eh.
Wala na rin, eh.
Wala, yung pamingwit ko nga pala doon, iniwanan ko.
Wala na rin pa, wala na rin pa.
Ayusin ko muna yung pamingwit ko mga kapising. Nakalimutan ko ron. Baka masalisi yan. Ayun o, si Barangay, puta nakadali ng dalag oh. Oh, isang smile.
Barangay, ah.
<laughs> Sure talaga to. Laging harvest pag maano, namimingwit eh. May dalag pa. Oh, hindi maano, hindi matanggal oh. Pasok sa ngalangala eh. Sa ilalim ng dila. Ayun, dali.
Nasa lang
Ito, isang puno na to. Oh. Siguro kung marami pamain. Sus, hindi lang yan ganyan kung maraming pamain. Nagtsatsagaan nila yung mga pain na napakaliliit oh. Ayun oh. Ang liliit ng bulate.
Ninipis eh.
Parang tingting lang. Puro kung mga ano yan. Mga generic. Ay, sus. Dambuhala yung mga makukuha niya kasi pain lang yan. Hindi nakakalahati yun eh. Buo na eh. Tipid. Kalahati lang. Minsan nga tatlo pa ang isa. <laughs> Ayun, bibira na naman oh. Bira na naman si Barangay. Oh. Talon-talon.
Panis.
<laughs> Ano yan, ano yan, ano yan?
Panis!
<laughs> Panis daw. Ayun, hinagis na oh. Latag sila. Ako, wala akong pamain talaga eh. Namuraot lang ako kanina. Nagsimula ako.
Hindi ka marunong eh.
Nakakaya naman. Mahuhubos kasi yung...
Marunong ka ba?
Saan galing ang kape? Isa lang binili mo?
Ay, di ka na magpabili.
Sino bumili niyan?
Ako.
Bili mo ako.
Ha?
Akin na, bibili ako.
Hindi, ano yung akin na?
Pambili.
Wala, ubos na. 60 lang yun eh, apat lang.
Ah, kasama si ano?
Huwag mo kong bibiruin. Tutuluyan kita. Huwag mo kong bibiruin, tutuluyan kita.
Sino yung sabihan? Sino sinasabihan mo?
Yung plapla.
<laughs> Tilapia. Tilapia pala eh.
Huwag mo kong bibiruin.
Ayun na, ayun na. Ayan na. Huli na yan.
Tutuluyan kita.
Ang liit.
Ay puta na.
<laughs> What? Wala. <laughs> Wala. Yun ang tinatawag na tunay na panis.
Magmula ng duma.
<laughs> Magmula ng ano, duma. Hindi na tuma.
Tuma pa. Ayaw pang uma.
<laughs>
Tuma pa, ayaw pang uma.
Tumamba pa. <laughs> Tumamba.
Tumabi pa.
Huli na naman oh. Ayun. Ah, hindi. Sinubukan lang kung may lapu-lapu sa ilalim ng bato. Ayun na.
Kaya pala eh.
Huli. Huli na. Buhol-buhol na. Fish on.
Kaya, ikaw na kaya, malabo mata ko.
Ga. Oh. Four finger. Good size. Three finger. Three finger lang. Good size, good size. Okay, okay.